Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid. Sabi niya, Ustad, ano ba masasabi mo sa babaeng umibig o nagpakasal sa hindi Muslim na lalaki? Subhanallah. May mga ganito din na nangyayari dahil sa kakulangan din ng kaalaman sa Islam, kamangmangan sa batas ng Islam, nangyayari yung ganito. Sa mga babaeng Muslima, bawal po kayo magpakasal sa mga non-Muslim. Kapag kinasal po kayo sa hindi Muslim, at kayo po ay Muslim at ang lalaki ay hindi po Muslim, hindi po tanggap ang inyong kasal. Maliban lang kung magmu-Muslim siya before ang kasal. Kailangan before ang kasal. Hindi yung magmu-Muslim siya after ng kasal kasi invalid po ang kasal na ganun. Kailangan niyo po maghiwalay. Kaya ang payo namin sa mga babae, huwag kayo magpaakit o magkagusto dahil lang sa gwapo, macho, mayaman, malaking pamilya yung lalaki. Samantala, hindi naman Muslim. Mas mainam yung alipin na lalaki na Muslim kaysa non-Muslim na halos nasa kanya na lahat maliban sa pagiging Muslim. Piliin niyo pa rin yung lalaki na matagal ng Muslim. Nagbalik Islam pero matagal na. Sinasabuhay niya ang Islam, nag-aaral na sa Islam. Maganda ugali, may pananampalataya. Yan pong piliin ninyo. Hindi yung magmumuslim lang dahil sa'yo. So, naway buksan ng Allah ang inyong mga puso at isipan sa ganitong bagay. Wallahu alam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.